Sa Cebu City, isa pong lalaki ang arestado matapos na magnakaw ng mga branded na damit sa isang mall. Ang kanyang rason, nais lamang daw niyang may pamporma ngayong Valentine's Day. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Apat na branded na t-shirt, dalawang pants at isang bag na nagkakahalaga ng halos 6,000 piso. Yan daw ang ninakaw ng isang lalaki sa isang mall sa Cebu City. Agad na aresto ang suspect na kinilalang si Kenneth Corelio, 32 anyos, linggo nang pumasok sa mall si Corelio. Ayon sa mga staff, kaduda-duda raw ang naging kilos niya kaya minamanmanan nila ito. Nang akmang palabas, kinapkapan ng security guard ang lalaki. Doon na nakumpiska mga branded na gamit na isinilid sa isang bag. Nang makausap ng mga pulis, inamin daw ng suspect na nagawa nilang magnakaw para pamporma ngayong Valentine's Day.
Ginawa niya to kasi mag-attend siya ng isang party karon for Valentine's Day. That's why nagawa niyang kumuha ng damit, bag, and pants, maong pants para may magamit siya.
Pero nang makausap ng News 5, sinabi ni Corelio na nagawa niya lang daw iyon dahil sa impluwensya ng alak.
Sa akong kahubog, di plano nga mobayad ko kay naa man ko'y kwarta kay dili man ko bisag sa kinsa nga tawo, sir.
Dala lang talaga yun ng aking kalasingan, pero magbabayad naman talaga ako noon. Humihingi lang din ako ng kapatawaran. Sorry.
Once nga nimo.
Nakakulong na si Corelio sa Waterfront Police Station. Naharap siya sa kasong theft. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.